Marites! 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 Saan na kaya yun? Marites? Marites?
Wow! Ang galing mo, Tonyo!
Doy!
Dad! Andiyan na si Daddy!
Doy, sino tong batang to?
Ah, Dad, nagpapalipad lang po kami ng saranggola.
Paano mo ginawa yon? Walang tali. Nakita ko, pinalipad niya to. Eh, wala namang hangin. Ano pangalan mo?
Ako si Tonyo.
Ah, Tonyo, taga saan ka ba? Kapitbahay ka ba namin? Sino ba tatay mo? Sino ba nanay mo? Saan ka nakatira dito? Toy, sino ba talaga tong batang to?
Ako si eleven fifteen two twelve seventy-eight fifteen.
Ano ka mo?
Ako si eleven fifteen two twelve.
Hindi, okay, okay. Na- narinig ko na yan. Narinig ko na yung mga numero yun na pangalan. Doy, huwag mo sabihin sa akin ano rin to.
Yes po, Dad.
Alien po siya.
Sabi ko na nga ba eh. Ito na.
Taga Planet N C eight din po siya, Dad. Isa po siya dun sa mga life forces na pumunta para kausapin si Tita Grace. Naalala niyo po ba siya?
Oo, oh, alam ko. Bakit ka nandito? Susunduin mo ba si Grace? Teka muna, may usapan, di ba? Na pwede pang manatili dito si Grace ng mga ilang araw para, para makasama namin.
Hindi ko siya susunduin. Gusto ko may experience kung paano maging tao.
Ma-experience. Doy, ano ba sinasabi nito?
Dad, totoo po yung sinasabi niya. Nung nagsialisan po yung mga pod, humiwalay po siya kasi nainggit siya kay Tita Grace. Gusto niya po ma-experience yung mga na-experience ni Tita Grace.
This is ridiculous. Alam bang peligroso itong ginagawa ninyo? Pag may nakakita sa iyong kakaiba kang bata, ako, sinasabi ko sa'yo, eh kung ang Tita Grace mo nga eh, di ba? Eh, teka muna, si Tita Grace. Alam na ba ni Tita Grace to?
Hindi pa po.
Hindi pa. Kailangan natin sabihin sa kanya. Sabihin natin sa kanya.
Dad! Dad, wag na po, Dad!
Hindi. Kailangan.
Tonyo, anong ginagawa mo? Baka wala mo si Daddy!